Economic Planning Secretary Balisacan, Arsenio.
Bakit naman? Tiga dito yan. Tiga Ilocos nga yan si...
Ah, ganon.
Oo.
Eh kasi sabi niya 64 pesos lang ang food allowance eh.
Saan?
Sabi niya, food poverty yardsticks. Pag may 64 ka na pesos, hindi ka na food poor.
Hindi ka na food insecure, hindi ka food poor.
Oh. Eh tinatanong siya, may mga nagtatanong daw, anong planeta ba yun? Na 64.
Dollars po yan, kayo naman eh.
64. Nagkamali lang.
Nagkamali.
Food poverty yardstick.
Sinabi ni Sek yun?
Oo, 64 pesos daw.
Pesos? Wow.
Kasi kung may 64 pesos ako, pwede nga kumain ako maghapon. Ha? Pero anong klase pagkain yun?
Kanin at asin.
Kanin na. Eh, ang bigas ngayon, 50 na, 54 per kilo.
Ayun. Tama. 54.
So, bili ka na lang ng 1/4.
Lulutuin. Lulutuin ko yon.
Tapos bili kang gulay.
Gulay.
Tapos, anong, kailangan po, matuto tayo kung ano yung murang pero masustansya. Hindi puro ramen. Yan ang problema natin kung puro ramen. Di kanin na lang kakainin mo. Puro carbohydrate yan.
64 pesos. Ano kayang ano nun? Ano kaya ang
Alin? Anong klaseng pagkain yun?
mabibili nun? Anong klaseng pagkain mabibili nun?
Hindi ka pwede maging gold medalist sa Olympics pag ganun lang ang budget mo sa pagkain.
Ang ano mo?
Namamalengke kaya si Secretary? Tingin mo. Eh kasi yan kasi mga pencil pushers lang po yung mga nasa NEDA. Eh. Figures, figures, figures. Ganun.
Pwede na to, 64.
Ito, kinompute nila. Kinompute. 64 pesos. <clears throat> Ang ano.
Ito.
Ha? Pwede.
10 piso, 10 pisong ano, kanin. 5 pesos na ulam.
Meron pa bang extra rice ngayon na binibigay? Only rice? Meron pa ba?
Yun yung mga ibang karinderya, yan ang kanilang panghakot.
Only rice.
Only rice. At saka, ito,
Pero mahal na ng bigas eh. Paano ka mag-only rice?
ano, only rice at saka only soup. Alam mo ba yung soup? Yun na.
Ah, sabaw na libre.
Oo, libre.
Ah.
Yan. Baka yan ang sinasabi ng sekretary. Sa ang ano mo, may ano ka ngayon, ang ulam mo, soup. Sa susunod, yun pinaganuan ng bulalo. Ito naman sa susunod, tinola. Tapos ang susunod, parang sinigang na ano.
Ah.
Yan, isda. Baka ganun ang sinasabi niya sa 64.